Good Sunday mga kabindors. Mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon ay bibisitahin na naman natin yung mag-iinang Ate Merly. Ah, samahan nyo kami mga kabindors. Kasama ko si Vendor's wife.
Hi, hello.
Mga kabindors. Yan ay papasyalan namin yung mag-iina. Ah, titingnan natin mga kabindors kung ano na ang kanilang kalagayan. Lalo na ito ngayong ah, malapit na ang Pasko. Titingnan natin mga kabindors kung ah, mayroon silang mga makain o kaya et cetera. Ah, para mabigyan natin mga kabindors kasi alam naman natin na sobrang napakahirap yung pamilya na yun. At wala ring mga trabaho yung mga bata na mga anak ni Ate Merly. Saka si Ate Merly ay hindi rin naman makapagtrabaho mga kabindors. Sobrang ah, kawawa ang kalagayan niya. Kaya ito, bibisitahin namin ni ah, Y P. Ayan, samahan nyo kami doon mga kabindors sa aming pagbisita sa kanila. Ayan, narito na kami kay la Ate Merly. Uy, magandang magandang araw. Kumusta na po? Magandang araw. Ha?
Maganda daw ang araw.
Okay lang o hindi? Tango. Kung okay, okay, sige. Baka naman hindi. Ah, okay lang.
有人，
Kahit na balat but, balat buto. Balat at buto na lang. No, ang natitira. Ay, kawawa naman. Talaga.
Wow, kumakain ka, Ate Merly, ah. Ano ulam mo? Ano ulam mo? Wala.
Ang ulam niya ay ano, yung mga mga pugad ng ibon.
No- noodles?
Diba? Pugad ng ibon? Ha? Siyempre may mga hibla oh. Pugad niya ng ibon.
Maluwag na yung bahay mo, ha. Maluwag na yung bahay mo. Nakaseparate na.
Nagpunta ako dito, wala ka dito ah. Saan ka nagpunta? Nasa loob ka lang ng bahay? Doon?
Namasyal.
Sa loob ng bahay? Bakit? Bakit nandun ka lang? Nagkasakit? Ha?
Ah.
Ay, hindi ka makatayo. Ay, nag-L B M.
Nagtatae, suka.
Ganun. Kaya wala ka dito. Kasi nagpunta ko rito nung nakaraan eh.
Tago.
Nagtago ka. Kaya hindi kita nakita. Hmm. Kamusta eh? Parang tumataba ka ngayon ah. What? No. Taba ka eh. Baka dahil sa pag-L B M ano at saka yung ano. Ano pang kan? Lagnat. May lagnat. Mm. Eh, siyempre, alam mo ba na malapit ng Pasko? Alam mo? Eh, di kita bibigyan ng pamaskuhan. Pag ganyan ka, di mo alam pala na malapit ang Pasko. No? Ayaw mo na ang pamasko.
<laughs> Lapad ng kamay ni Ate Merly.
Eh, siyempre, kung alam mo na malapit na ang Pasko, dapat tumatango ka.
<laughs>
Hindi, ang ibibigay ko sa iyo, Ate Merly, kasi siyempre, nung nagpunta ko rito, wala silang sinaing. Wala silang sinaing noon. Binigyan ko siya, sila ng pambili ng bigas, dalawang kilo. No. Ang importante, may bigas kahit walang ulam, ano? Pero ngayon, meron bigas. Meron.
Ah, dyan sa kapitbahay.
Ah, binigyan ka ng kapitbahay.
<laughs>
Aroy ko, yan lang ang sinasabi ko.
Buti na lang may mabait na kapitbahay.
Mm, buti na lang.
Ate Merly, salamat tayo sa kapitbahay.
Ayan naman, ah, bibigyan kita ng bigas. Magkano bang gusto mo? Dalawang kilo? Tatlo? Apat? Lima? Ilan? Mag-sign ka sa kamay kung ilang kilo ang gusto mo. Sige. Sign ka ng kamay.
Ilang kilo daw? Ilang kilo?
Ilang kilo? Lima? Sampu?
Ilang kilo?
Oh.
Taas ng kamay. Ta <laughs>
Oh, mag-sign ka ng kamay.
ah, ganyan kataas na. <laughs> Oh, ganyan kataas.
Hindi, sahin ka lang ng kamay kung ilang kilo. O ito, uh, sampung kilo gusto mo. Oh, lima. Kung limang kilo, ganun. Oh, sige.
Kung sampung kilo, ganun.
Hmm.
Hmm, ilang kilo? Ilang kilo gusto mo?
Sige. Magsahin ka. Parang may isa pa ako doon na nakikita. Eh. Parang anim na kilo ah. Ang gusto mo ah.
Hindi ma hindi mataas. <laughs> Hindi mataas yung isa.
Ano, anim na kilo lang ang request mo. Na gift ko sa'yo sa darating na itong Pasko, di ba? Darating na, ano na, fifteen na ngayon, di ba? At twenty-five, Pasko na. Pero importante ang may bigas kaysa ulam ang bilhin mo. Yung ulam, hindi na kakabusog yun. Pag may bigas, pwede na kasi pag may asin, pwede na budburan ng asin, ano? Ah, sige, diyan ka lang Ate Merly at alis kami ni Vendor's wife. Bibili kami ng anim na kilo. Ah, sige. Diyan ka lang ha.
Advance. Gusto mo Sprite?
Ano, ano? Yan, shout out po mga kabindors. Galing na kami doon sa tindahan ng bigas. Bumili kami. Ah, dalawang sako mga kabindors. Kasama ko si Vendor's wife. Ah, iyan namang isang sako mga kabindors ay regalo yan para sa amin ng aming mahabaging ang puso na sponsor na bilang gift, ah, maagang pamasko din sa Christmas.
Yan, Ma'am J ng Middle East. Maraming salamat po, ma'am, sa iyong gift sa amin. At itong isang sako rin, gift rin niya kay Ate Merly at sa kanyang mga anak. Anong masasabi mo kay Ma'am J ng
Ay, thank you, thank you po, Ma'am Jay ng Middle East po.
Middle East?
Ayan, thank you very much po.
Ayan.
Happy New Year, Ma'am.
Ayan mga kabindors, kailangan muna namin ihatid ito sa aming bahay yung isa kasi iyang gift talaga sa amin yun. Ah, natutuwa kami sa kay Ma'am J ng ah, Middle East, ma'am. Ayan, ihahatid muna namin doon sa aming tahanan. Pata ng isda? Hindi ko isda. Ah, bangus, bangus na lang. Sandaan, sige. Tapos, ito mga pangsahog. Pwede sampu-sampu. Ah, kama, may kamatis ba yun?
Oo, siyempre may kamatis.
Kamatis, luya, luya,
Siling green.
tapos gulay. Gulay, pechay, pwede yun?
Kangkong, ayan o kangkong.
Ah, kangkong. Wala. Pwede na itong kangkong. Magkano itong kangkong? Parang ano na?
Sa inyo po.
Pechay. Meron ba ba?
Meron ba?
Meron na siling haba. At yan o.
Oh, Merly, ito na yung order mo. Di ba sabi mo kanina eh, ilan ba yung sabi mo? Tapos, anim. Dinagdagan ko na. Kalahating sako na ang binili ko. Ito, may ano pa. May ulam pa. Baka ayaw mo naman ng ulam. Ayaw mo? Ha? Ayaw mo ng ulam? Ah, gusto. Yan, may bangus yan. Oh. Saka may gulay na. Oh, ano na, anong masasabi mo sa maagang pamasko sa'yo? Ha? Salamat? Ay, salamat daw. Salamat, Ma'am J ng Middle East. Ma'am J ng Middle East. Ayan, nanonood siya. Oh. Kaya ang nagpaabot sa'yo kasi nung nakaraang araw, dadalawang kilo ang bigas niyo na naibigay ko sa inyo. Kaya sa awa ng puso niya, ayan, nagpahatid siya ng uh, biyaya sa inyo. Si Merly.
Oo, tama na, Ate Merly. Oh, Ayan ba yung pasasalamat?
Uh,
Salamat ng ano yan, Ate Merly. Kaligayahan. Oo, okay na.
ayan, siyempre.
Ate Merly, awat na. Ate Merly. Mm.
Ah, Chris, anahin mo ito. Ah, i ah, linisin mo na para mayroon kayong pang-ulam ah, mamaya. Kasi pag may bigas, kinakailangan din may ulam. Pero pag naubos yung ulam, kahit bigas na lang at kanin, ah, budburan na lang ng asin, okay na. Diba? Ate Merly, ang mahalaga, may bigas na gift ng ating mahal na sponsor. Ah, thank you, thank you so much, ma'am. Ah, Jay ng Middle East. Maraming salamat po sa maagang pamasko kay la Ate Merly. Yan, shout out po sa ating lahat, sa inyong lahat po. Ah, Ma'am Liz Danred.
At saka sa iba pang mga nag-i-sponsor sa aking maliit na channel. Ah, thank you, thank you so much. At sa dito sa mag-iinang ito po, sa mga nag-i-sponsor po, ah, nagpapasalamat ako ng napakarami. Ah, Ma'am ah, Jenny Bryan din ng Australia. Yung mga unang nag-sponsor sa iyo, Ate Merly. Pasalamatan din natin kahit na una pa yon, meron lang siya ngayon ano, ah, ano sa kanyang buhay. Kaya hindi siya nakakapagpaabot sa inyo, no. Ah, kinakailangan pasalamatan natin yon din. Yan ang mga unang nagpapaabot sa inyo noon. Ah, buhay pa si Kuya Buboy noon. Ngayon patay na, adi patay na.
有人。
No. Diba? Ah, sige. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat.